Ligo tayo sa private resort na naman. Medyo kalawas uulan kaya madilim-dilim na ang konti <laughs> yung paligo namin. Malinsangan. Ayan, ligo muna tayo. Ayan, ito ulit yung uwi. <laughs> Daanan, oh. Wala siguro akong naliligo ngayon. Ayan, doon yung resort. So dito na naman tayo sa private resort. <laughs> Pero oh, wala tao. Para na namang naarkila natin to. Ayan. Ang lamig ng tubig. Lamig. Ali dito nag-i-stay pag may mga nagpupunta dyan, oh.
Ano dito maganda? No?
Oo.
Ah,
Lalo pa tanghali, presko dito.
ano maganda bilas?
Ayan.
Ha? Ba't may ito pwede rin eh, oh?
Ayan. Ligo muna tayo. Ligo, ligo, ligo.
Sino gumawa nito? Si Ate Lani. Ate Dani na.
Sila, oh.
Eh, pa isa, no?
Malaking tulong to nung summer. Dito mga ano sila, misilong.
Oo. Ano maganda lumaki. May maliligo pa mo.
Maligo na tayo tapos doon, oh. Doon yung malamig.
Tara, dito tayo.
Tara. Ito, malalim dito.
Ha?
Malalim. Malalim.
Lubog ka eh, no? Ha?
Malalim.
Lubog ka, no?
Wah!
Sabi ko, lubog ka ako. Dadami pa tayo.
Ay!
Kasi burak eh, no? Kasi burak.
Electric jacuzzi.
Mamaya, silip pa lang tayo.
Oo.
Meron tayo ng batang nagda-dive. Sige daw, yo, dali. Ayan oh. Fight. Yan, tadyahan dapat sa itaas. Backstroke. Backstroke. Hoy, matindi. Matindi. Matitindi, matitindi. Hoy, Allah, matindi. Parang si Jet Li. Parang si Jet Li. Oy, matindi. <laughs> Malupit, malupit. <laughs> Matitindi, matitindi. Dive ulit. Sige, fight.
Tumalon ka na.
Ah, talon, talon. Oy, matindi. Yung dalawa, matindi, mas matindi pa. Ayan, dito tayo. Wala din sa taas. <laughs> Kaya yan. <laughs> Kaya.
Kaya yan.
Kaya, malalim naman dyan. Ilampas tao yan eh.
Malalim dyan.
Oo, tama yung bata. <laughs> Sanay dito yan. Araw-araw yata dito yung mga yan eh. Mag-dive sa Pakanoy, dyan sa mataas, Noy. Diyan, dali. Diyan sa mataas. Oy, ayun oh. Sige, sige. Dali. <laughs> Sa mataas. Oh, dali. <laughs> Dive na. Natakot, Noy. Ayan oh. Oh. Ayun oh. Oh. Sige. Ayan, magaling. <laughs> Oh. Matindi.
Yun kaluluwa.
<laughs> Sulit naman kasi di ka naman dyan tatama sa bato.
<laughs> Putik pa na ilalim.
Putik.
Side pa ako. <laughs>
<laughs> Magaling oh. Oh. Praktisado dito yung mga to.
Ang na yan.
Praktisado. Baliwala lang sa kanila yung talon-talon na yan. Matitindi. Ayan, iwanan namin kayo kasi malamig na. <laughs>